Hello, good morning, good morning mga kapanday. Panibagong araw at panibagong vlog tayo ngayon. Uh, siyempre huwag niyo kalimutan share, uh, follow ang aking pong J N Mendoza. At uh, aking YouTube channel ay Kapanday T V Official. Uh, nandito na po yung mga taga-barangay Kapito uh, upang kunin po nila yung pong uh, mahal na senior po na Sandigan. Ayan. Good morning po nanay, good morning. Ayan. Uh, shoutout nga pala dito sa mga taga San Diego din. <laughs> Mga taga barangay Kapito, Kapito no, Kapito. Yan, shoutout sa mga taga Kapito. Ah, uh, kukunin na po nila yung senior at dadalhin po doon sa uh, Barrio Kapito, Lian, Batangas. At yan po, at nagdadasal na po sila.
Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw nabuhay na maguli,
Umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doo'y magmumula at paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal at simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga makasalanan, sa pagkabuhay na magmuli ng mamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasama po kami sa banal na kaharian mo. Ang loob mo dito sa lupa para nasa langit.
Ang aming kakanin sa araw-araw, patawarin niyo po kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag niyo po kaming ipahintulot sa tukso at iadya niyo po kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala po naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo po kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala po naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala po naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Diyos Ama, Diyos Anak at Espiritu Santo.
Kaparan sa una-una ngayon magpakailanman magpas sa walang hanggan sinawa.
O Jesus ko,
Patawarin po kami sa aming mga sala, iligtas niyo po kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo po ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na ang walang manakakalaala Katamis-tamis ang puso ni Jesus, iligtas niyo po kami. Pagkalooban niyo po ng kapayapaan ng buong daigdig, lalo po ang bansang Pilipinas. Pagbalik loobin niyo po kami mga taong makasalanan, at ituro niyo po sa amin ang daan patungo sa iyo. O aming ina, kami lukuban yung pinagpalang puso na ubod ng linis.
Aba po, Santa Maria Mari, Ina ng Awa, ikaw ang kabuhay at katamisan. Ay aba, pinanaligan ka namin. Ikaw nga po ang tinatawag namin pinapalong na taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntong hininga ng aming pagtangis dito sa lupang bayang kaapis-apis. Ay aba, pintakasi ka namin. Ilumulong po sa amin ang mga matagumpay. At sa pagkatapos siya ay pagpanaw sa amin, ay pakita po sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam, matamis na Birhen.
Ipanalangin mo kami, Reyna ng Kasanto-Santuhang Rosario.
Na kami dapat makinabang sa mga pangako ni Jesucristo ang aming Panginoon.
Manalangin tayo.
Panginoon namin Diyos, kasiyan mo nawa ang aming mga kaluluwa
sa iyong mahal na grasya at yayaman dahilan ng pamamalitan ng anghel, ay nakilala namin ang pagkakatawan tao ni Jesucristo ang anak mo. Pakundangan sa kanyang pagpapasakit pagkamatay mo sa krus, ay papakinabangin mo kami ng kanyang pagkabuhay na magbuli sa kaluwalhatian sa langit, alang-alang kay Jesucristo rin Panginoon namin siya nawa.
Ave Maria Purisima.
Sin pecado concebida. Sin pecado concebida. Sin pecado concebida.
Viva, viva Jesus y Maria, patawad po kami sa sala.
Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, at Espiritu Santo.
Ayan, at ilalabas na po yung mahal na senior po ng Sandigan.
Shut down. Shut down. Shut down.
Shut down na! Shut out! <laughs> Hindi shut down. <laughs> Ayan, mapapanood kayo sa aking YouTube channel at saka sa aking Facebook Reels.
Hello po.
Ayan.
Hello po.
Pabalo po nga ano, wala po pa.
<laughs>
Sa vlog nga, parang pa-picture nga kay Mona Lisa.
Sina, sina?
Baka doon ko magkakajowa. Wanted, wanted boyfriend.
Boyfriend?
Ano sasakyan ng inyo?
Oh, baba na konti, baba.
Baba, baba, baba.
Baba pa, baba. Baba pa.
Yung dasalan kay man eh.
Ay, wala.
Baka maiwan pa yung dasalan.
Wala sa tita isa. Dini ka, dini ka, dini ka. Pumarinig. Ba?
Ay, dyan, bawal dyan.
Ayan, naisakay na po yung mahal na senior na Nazareno. Itim na Nazareno. Ayan. Shoutout dyan sa mga taga Kapito. Ayan. Sa tricycle ka na sakay. Sige, ayan, hanggang dito na lang mga kapanday at good morning, good morning. Ito ang aming mga kasama, kasama dito. Ayan. Ayan, bye-bye na.